Eh, ako.
Mayora si Gemma.
Ano nilagay niyo mo?
Ali, pabisong kita na ate natin.
Meron ka ito nakargahan ra, itong bugas.
Jay, pupunta ka bayan?
Tara.
Sige.
Rosma, kahanlas ha?
Ha?
Kahanlas.
Ano yan, kalamansi?
Hindi, pag na, di na kayo dumaan sa karsada.
Dito na kayo dumaan sa kalsada, oh.
Saan?
Are, di na.
Dito, dito.
Uh, okay na dito.
Asa dirayan da?
Oh, paano?
Hindi na si mama.
Okay na dito, tara. Move na.
Tapos na raw.
Ha?
Kuya, mahal ko motor ko.
Paano nga ako ng cellphone? Baka malaglag ko to.
Para naugasan mo tsinelas mo, ma.
Buhugasan?
Yung tsinelas mo. Putik-putik.
Mag ano, mag-adventure tayo.
J R! J! J! Dad! Dad!
Wow.
Dad! J!
Hindi mo na lang.
J!
Ano, literal na bundok talaga, no?
Mga, mga ano, adventurer.
Lumapag na nga, lumapad na nga yung ano, semento. Dat, dati ito lang.
Mm.
Literal na bundok talaga sa kanila, no?
Mm.
Paakyat talaga.
Katakot lang dito pag ano, umuulan.
Hmm. Lalaki ng ano rito.
Delikado yung daan. Ha?
Bato rito eh.
Kaya nga.
Malaki talaga bato rito pag landslide. Kaya nga sabi ko nga, wag magkakalbuhin lang ang kagubatan.
Oo.
Landslide to, pag nakalbo.
Ay, ang daya nila. Sana all.
Kaya talaga dapat ano yan, mapuno.
Hot, sabay na tayo sa Thursday.
Dati kaya ko pa ngayon, hindi na.
<laughs> May ano man ako dyan, pare.
Dahil sa mga injury ko sa basketball.
May pang, ano, tapal.
Sa injury ko kasi to, kaya ganito.
Ay, Kap, dyan ka pala.
<laughs>
Mayora, oh, no smoking.
Hasan.
<laughs>
<laughs>
Naray ko. Hinihingal ako. Parang mas maganda pag nakatalikod, ano?
Ah. <laughs> Mas mabilis ka pala maglakad, magpatalikod eh. <laughs>
May mangga. May mangga.
May bunga oh.
Lugar na dito ay pinagpapawisan.
Hala, ang daming pinya. Masyal na.
Oo, ayun oh.
Ayun oh, may hinog na oh.
Hala, may hinog oh! Pwede kunin to? Kanino kaya yan? Mamaya pagbaba. Kanino kaya yan?
Hinog na, yun dun oh, yun oh.
Oo, may hinog.
Ayun oh. Tapos dami mangga. Ayan oh.
Ba't may mga kubo-kubo dito? May C C T V oh.
Don't make kagat-kagat sa akin. I will bite you. I make pulutan to you later.
Mayora!
Ah.
May alak doon anisado. Tikman mo mamaya, magugustuhan mo.
Oh.
Oo. Ay, dami mangga dito. Oh. Hey, lupa niya si Sir. Oh, may buhay dyan, buhay.
Dami mangga.
Ano nakalagay ng baboy natin?
Ayun oh, dami mangga oh.
Kaya nga, dapat ipakuha yan para bukas yung mga baon.
Harvest natin, sa kanila yan eh.
Oh.
Lupa nila ito eh.
Ay, Lashi, maga kayo dito.
Ayun oh.
Sa papa na ito. Yan yung part nila.
Ayun oh, dami mangga oh. Ah, kita-kita. Grabe zoom na yan, oy.
Ayun, sa papa niyan. Part niya. Kay Rose dun sa ano eh.
Grabe pagkasum na yan.
Lion kay Rose sa baba eh.
Oo.
Lupa niya. Kaya ang laki nga ng lupa <laughs> nila dito. Parang bililya. Kita mo yung binaba namin kanina.
Oo.
Bumaba kami ni Rani. Pababa dagat, lupa nila yun.
Oo. Talaga?
Mula rin sa pwesto natin, tumataas. Tapos hanggang pababa pa ron. Papunta dagat, lupa <laughs> nila yun.
Ah. Dami nyo, go. Magkupra ako dito. Dami laglag eh.
Na, na, nangapit bahay na.
Kaya kung lupa ito pala, napaka malaki ng lupa ng mga ano.
Oo. Hi, Bibo Kaya. Ah, don't make bite bite to me. I will kagat kagat you later to make pulutan.
Ay, hinog na oh. Tingnan mo, hinog na ang liit oh.
Ay, oo. <laughs>
Sira na lang.
Hmm.
Galing Chloe.
Balatan mo para. Ang ganda.
Liit. Kung nakita ng mga unggoy ito, yari ito.
Ayun, oh.
Hinog.
Oh, saging hinog.
Saan kayo kumuha?
Ito.
Ayos ah.
Oo, tamis.
Matamis?
Mm, sarap.
Ayan eh.
Masarap, pare.
Manong Ilne! Manong Ilne!
Magkano dito isang saging? <laughs>
Manong Ilne!
Papaya.
May haot mga pinda. May hinog isa. Pwede ba yun na mo?
Kang kwan kay na kang parang unggoy.
Ay, mapagto kami. Mapag.
Mm, papaya.
Nag-ehaway?
Uyak pa, uyak na eh.
Saan tayo?
Sa sunod po, gobernador na po ang tatakbuhin ko. Di na po ako mayora. At ikaw naman ay magiging senator. <laughs> Alin?
Ka ba?
Ah, hindi. Video lang. Mga tayo mangga, mare.
Ma?
Mangga.
Oo.
Dito nang galing yung saba na niluto mo, di ba? Mare, pwede na ako magkupra dito, mare.
Mayara.
Ano yan? Ay, may kuprahan naman pala eh. Magkupra ako. Ayan, oh.
Ito sa hanap buhay nila rito yan.
Hmm. Marunong ako magkupra.
Tara na. Dahan-dahan lang madulas ko.
Daming mangga, oh. May kamansi din. May langka. Putik na yan, oh.
Tumawag kayo ng unggoy.
Andito ako, ba't kailangan pa tawagin?
Hindi na.
Eh, kaya nagbibidyo ko.
Ano mag-video ka?
Video ko.
Ala, ala.
Mga bagong dating. Hindi naman. May anak kasi. Ha?
Bawal manakit ng ano, naka-live. Ng hayop.
Wala rin may nakabidyo.
Oo, may ebidensya. Mapriso ka.
Na, kilala niya, inaamoyan lang yung mga kinakilala.
Ah. Okay, you make bite, bite me, I will kagat you later to make pulutan to you.
Kuya, tit mapa ino.
Hello, baby! Oh, baby naman. Oh, dali na. Akit na dun.
Pare tayo.
Dali, akit na.
Oh, mamaya pwede na. Apo na ay.
Napaka-friendly naman ng doggy. Bahay, kubo, kahit munti.
Pinagkagat ko doon sa ano?
Ang halaman doon ay sari-sari.
Kasama ko sa pag... Taga...
Ayan, may araw oh.
Barangay Danang.
Asan?
Tignan.
Alin?
Ito oh. Kaninong asawa to?
Wala pa ako asawa. Single po ako, virgin.
Ayan oh.
Talaga?
Opo. Asan?
Puno, ayan yung orange na ano.
Ba't ngayon lang kita nakita?
Ay, oo.
Ngayon ko lang na, ngayon lang namin nasama.
Siya.
Manamambay!
Kaninong kapatid siya?
Kapit bahay namin, kaibigan.
Ay, kaya pala ngayon ko lang nakita.
Kalamansi na naging ano.
Oh, hinog na. Nahinog na.
Ay, yung mga hinog?
Oo.
Look at the hot hogs!
Ingga kamit na kita ro to nak pinda. Eh mo ka to mga pinda.
Friend!
Ang ganda pag orange na, ka- kiat-kiat na.
Hilaw pa yon.
Ingay nagnak usa.
Oo. Mukha ng kiat-kiat.
Kamahay ka to.
Ang, ang daming kamansi dito, no?
Marami yan ang ano nila rito.
Isang Alfonso kakabay ka.
Mm, sarap igulay niyan eh.
Kinakain.
Nakakasuka.
Ha?
Right.
Baka mo ko ka to ako. Ren banda.
Eh mo ko na Ang lansa.
Ano ko alam.
Ang alin?
Eh, waiting shed next week.
Yung amoy.
Dami nga dyan ah. Pinya yan ah, pinya.
Asan? Ayo.
Pinya yan sa taas oh.
Pinyahan? Oo, pinyahan. Ang ganda lang ng bulaklak eh.
Saan yung pinya?
Ayan oh. Ala, ang ganda ng bulaklak.
Pusoy na. Saan yung pinya? Ayun. Hindi.
Ang cute ng bulaklak oh, pare. Puting-puti.
Mas, may mas put.
Hindi na. In, inano ko. Inulit ko.
Lagi kay Papa.
Baby, ayokong umasa sa paniniwala. May pag-asa nga ba na baka ang puso ko'y mapagbigyan?
May pag-asa na baka ako mahiwag
Mahiwagang salamin, kailan ba niya aaminin kanyang tunay na pagtingin? Mahiwagang salamin, ano bang dapat gawin? Bakit ang puso'y nabibitin? Salamin, salamin sa dingding, nasaan ang pag-ibig? Salamin, salamin sa dingding, pwede mo ba sabihin? Salamin, salamin sa dingding, nasaan ang pag-ibig? Salamin, salamin, kailan niya ba ako papansinin? Ayokong maniwala, ayokong maniwala na baka mabaliwala. Pero sa iyong sulyap, mga mata'y nangungusap, di ko kayang magpanggap. Ano ba talaga ito? Naghihintay na lang na ika'y dumaan. Sana ay maibsan ang aking pangungulila. Trapped in this fairy tale, but I don't wanna wake up in this dream, baby. Ayokong umasa sa paniniwala. May pag-asa nga ba na baka ang puso ko'y mapagbigyan?
May pag-asa na baka ako
Mahiwagang salamin, kailan ba niya aaminin kanyang tunay na pagtingin? Mahiwagang salamin, ano bang dapat gawin? Bakit ang puso'y nabibitin? Salamin, salamin sa dingding, nasaan ang pag-ibig? Salamin, salamin sa dingding, pwede mo bang sabihin? Salamin, salamin sa dingding, nasaan ang pag-ibig? Salamin, salamin, kailan niya ba ako papansinin? Mirror, mirror on the wall, please tell my Prince Charming, I'm waiting for his call. Bakit pa ba sikot-sikot para bang pinapaikot? Di ko talaga mag-isa, ano ba talaga ang next move mo?
Tama na.
Gusto ko lang naman malaman, ano ba ang katotohanan?
Ayoko na.
Better say it now, it's not too late.
Tama na.
I'm ready to be called a princess. Hey. Ayoko.